Magandang araw po muli sa inyo mga kaibigan. Bali ito ay idinala dito, eh nasira na. So dinala ito dito at pinapagawa. Ayon sa may-ari ay ito raw ay mataas tumimbang. Kumbaga sa 50 kilo niya, siguro naka 53 o 52, basta mataas ang timbang. So, sa iba nating mga video, tatalakayin natin kung ang iba't ibang issue o katanungan ninyo ay sasagutin natin lahat tungkol sa mga timbangan. Okay, ito po ay taga barangay din ng Maria Aurora. Ay, bayan ng Maria Aurora, Barangay Banawag. So, Ramos ang may-ari.
Na kay saya lalo at kasama, nalilimutan ng problema kapag kapiling ka. Huwag namang pagbawalan ako na ibigin ka. Kung sakaling may minamahal ka na palang iba, araw-araw kitang naiisip.